Kaibigan, paano nga ba malaman kung sinong pangalan ng number na tumatawag sa atin? Yun bang may tumatawag sa atin na saan ka na? Andito na ako. <laughs> Kala niya na. Para malaman natin kung sino nga talaga yung pangalan ng number na tumatawag, i-click ang follow button sa tabi ng pangalan ko para lagi kang updated sa mga bago nating video. Tara, let's go! I-open mo lang ang iyong cellphone, kaibigan, at talagang pupunta yan dito kung may tumatawag na number lamang at walang pangalan. Ito ay tricks, kaibigan, kung saan gagana lang ito sa mga may GCash. Okay? I-open natin ang GCash. At ngayon, pagka-open ng iyong GCash, kaibigan, ay itap mo lang itong send. Then, piliin mo lang itong express send. At dito mo na ilagay yung number na tumatawag na walang pangalan. Pagkalagay mo na ng number, sendan mo lang kahit piso. Yan. Then, tap mo lang ang next. At makikita mo ang abbreviation ng pangalan. Ito ay text lamang, kaibigan, na at mayroon ka ng punto kung sino tong nanawag at mayroon ka ng clue kung sakaling may GCash siya, gagana ang tricks na to, kaibigan. So ganun lang malaman kung sino may tumatawag. At least may clue ka kung sino yon na tumatawag sa iyong phone na number lamang. So kalimutan i-share ang ating videos. Salamat.